Magandang umaga mga idol. So gumala ako sa aking munting tanim na kalabasa mga idol. Napakarami palang ano dito, ang tawag nito. Dito ko mga idol sa munting kalabasa na tinanim ko na medyo mataba na mga idol. Papakita ko sa inyo mga idol. Ito. So yun mga idol, oh. Yun ang mga kalbasa na bagong nating tanim mga idol. Medyo mataba na mga idol. Napakataba talagang lupa dito mga idol. Kaya lang hindi ito mapatag idol. Medyo ano yun eh, slanting yung lupa. Yan. Yan. So ano ko talaga eh, inalis ko yung mga damo noon at tinaniman ng kalabasa mga idol. Kasi alam ko naman na mataba talaga ang kalabasa mga idol. Yan, taba-taba. Yan ang taba ang tubo ng kalabasa. Maganda kasi magtanim ng kalabasa mga idol. Alam nyo kasi pag tanim tayo ng kalabasa ay hindi naman masyadong maalagaan yung kalabasa mga idol. Yan. So linisan lang natin. Tapos kung mataba ang lupa, hindi na po kailangan ng ano, ng abono. At saka hindi naman kailangan ng spray to mga idol. Kasi pag ang kalabasa ay in-sprayan natin ay ano, sensitive kasi ang kalabasa eh. Mabilis masira sa mga ano, pang-spray mga idol. Kaya dati nag-i-spray ako ng kalabasa mga idol ay lalo tuloy na ano, nahihirapan pag ano, tumaba. Yun mga idol, oh, maganda ang tubo. Wala pa naman tong abono. Dati pa kasi binabala ko dito mga idol na taniman ng kalabasa, kaya inalis ko yung mga ano, mga damo. Hindi pa nga nabubuhay lahat to.
Pinuntahan ko, tiningnan ko, mataba na pala eh. Yan. Alisin natin yung mga damo-damo. Ito. Sayang naman kasi ano pag mayroong mga matabang lupa mga idol, tapos pabayaan lang natin, hindi ayaw natin taniman ng mga gulay. Pag alam naman natin na mayroong bibili sa ating gulay tapos hindi tayo magtatanim, so problema na natin. So maigi talaga na magtatanim tayo, kasi dito sa amin mga idol ay marami naman talaga nag ano eh, wala namang problema sa buyer. Yan ang taba-taba mga idol. Napagala lang ako dito eh, kaya papakita ko din sa inyo kung para kumustahin yung tanim natin ng kalbasa. Ayan. Alam niyo kasi ang kalbasa mga idol ay maganda din to ikumpara natin sa iba na mga tanim. Kasi ang kalbasa mga idol ay ikukumpara natin sa ampalaya, upo, ay ang kalbasa pwede po ma-stock. Yun po ang pagkakaiba ng kalbasa mga idol. Ang upo, ampalaya, mga sitaw, hindi po yun pwede ma-stock. Ito, hindi naman mabilis yung income nito, pero hindi naman masyadong matrabaho mga idol. Kung mayroon kang malawak na o maliit na lupa dyan sa malapit sa mga area mo, taniman mo ng kalbasa. Kasi ang kalbasa mga idol ay pwede natin i-stock within 1 month, pwede. Tapos halimbawa pag hindi ang presyo hindi gaanong maganda, so ang gawin natin ay stock muna natin. Kaya nagtanim ako ng kalbasa kasi dati kasi mga idol ay tumama ako sa presyo dito. 25 lang yun, pero okay naman, wala naman akong gaanong trabaho dito sa kalbasa ko. Dati dahil dyan lang sa kabila mga idol, maliit lang tinanim ko pero nakabenta ko noon ng mahigit 10,000. Pambira ay o isipin ko lang ang gasto ko doon sa paglinis ko. Ako lang naglilinis noon eh. Siguro kung arawan ako doon sa ginagawa ko, eh, hindi nga umaabot ng 2,000 o 1,500 dyan. Pero nagbenta ako ng ano, ng mga mahigit ano 10,000. Kaya nakakaroon ako ng pandagdag ng ano, pangangailangan mga idol. Kaya naisipan ko na dito ay dagdagan ko ulit yung mga ano, para ay dagdag sa ating ano, kita. Ganyan lang yung mga idol, kasi magtatanim tayo ng mga gulay na masyadong maalaga at tanim din tayo ng mga gulay na hindi masyadong maalagaan idol, kasi kumbaga ay racket lang yan. Hindi naman tayo maglagi dito araw-araw, minsan lang tayo sa mga ganitong gulay. Pinupuntahan lang natin kung masyado ng maraming damo, inaalis yung damo. Pero kung kinakailangan abunuhan, ito nga iaabunuhan ko to mga idol kung uulan, para talaga bibigay talaga ng maraming bunga. Kasi sa tanim ng kalabasa katulad nito mga idol ay kailangan mo lang tatiming. Halimbawa, kung alam mo na nga ano, pag hindi ka pa nakaranas na magtanim, mag-message ka muna kung kailan nyo tataas ang presyo. Tapos pagbagsakan ng presyo mga idol, tandaan nyo, yun po mapapayo ko sa inyo. Pagbagsakan ng presyo ng gulay o mga tanim, doon po kayo magtatanim. Share ko po yan sa inyo mga idol. Hindi po ako nagdamot ng mga kaalaman na mayroon ako. Kasi pagkidamot natin yan sa mga tao na katulad rin sa atin nagtatanim. So ako talaga na hindi ayaw ko talaga eh, gusto ko, kaya ko ginawa to sa social media mga idol ay talagang gusto ko po i-share yung mga kaalaman kung saan mayroon ako. Kaya nga ginawa ko tong channel ko, it's not only for earning, no? So talaga naman ganyan naman talaga ang buhay kasi nasa moderno tayo na panahon. Pero hindi ko yung tatago yung mga kaalaman ko, hindi.
Sa iba na mga nag-tutorial o nagtuturo, tinatago yung mga kaalaman na kung saan ay hindi po nila binahagi yung kumpleto. Para sa akin ay babahagi ko talaga kasi gusto ko na umangat yung ano natin, yung mga kaalaman natin sa bawat isa. Eh para po na hindi po mahirapan yung bawat tao. Kailangan sharing the ideas. Yun po mga idol. So balikan natin yung pag-usapan natin kanina. Pagdating po sa pagtatanim, hindi naman ako masyadong maraming alam mga idol, pero i-share ko ang kung anong mayroon ako. Pagdating kasi sa pagtatanim mga idol, ay huwag tayong tatanim kung nasa maganda ang presyo. Kasi kapag magtanim ka na nasa magandang presyo, taas ang presyo, pag mag-production na yung tanim mo, doon na yan sa ano, tatama yan sa mababa ang presyo. So kung gusto mo talagang tatama sa presyo, magtanim ka doon sa time na, doon sa panahon na mura, bagsakan ang presyo mga idol. Yun po ang mga sekreto sa pananim. Kaya kadalasan sa mga nagtatanim, maliban lang sa mga matagal na nagtatanim, yung mga malaking mga farming, kasi sila ay bihasa na talaga. Halimbawa, kasimula lang natin at hindi pa tayo gaanong katagal sa pagtatanim ng mga halaman tulad ng gulay. So doon tayo tatanim sa panahon na bagsakan ng presyo mga idol. Kasi halimbawa, pag buwan na bagsakan na ng presyo, doon ka magtatanim. Kasi pagdating ng mahal o tataas ang presyo, production ng tanim mo. So doon ka tatiming mga idol. Yun po ang mga sikreto sa pagtatanim. Kasi naobserbahan ko yan sa maraming mga nagtatanim na kung kailan na tumaas ang presyo, saka magtatanim. Hindi po pwede yan ganyan. Kasi pag bunga ng tanim mo, talagang bababa ng presyo. Kasi doon ka nagtanim na saka nagtaas ang presyo, doon ka nagtanim. Dapat yung techniques na gamitin natin ay doon tayo magtanim sa bagsakan na ang presyo para tumiming tayo sa pag-angat ng presyo ay doon din bubunga ang ating tanim. Timing tayo doon mga idol. Ganyan yung mga sekreto sa pagtatanim. Kahit ano yung tinatanim mo, gulay man o hindi, dapat doon ka tanim sa bagsakan ng presyo. Ayun po ang masasabi ko sa inyo mga idol. Share ko lang sa mga tao na hindi pa po na maraming alam tungkol po sa pagtatanim. Yan lang po mga idol. So wala akong ibang mapapayo po sa mga farming na katulad ko din. Kasi ako hindi naman ako gaano katagal, kasimula ko din. Pero nais ko lang magbahagi ng kaalaman tungkol po dito sa ginagawa ko araw-araw. Ayun lang po mga idol, at salamat sa inyong panahon. At salamat sa patuloy na pagtaguyod sa ating mga ginagawa araw-araw. Katulad nito mga video ang mga idol. At kung maaari ay i-share naman ang ating mga videos mga idol para po ay kumalat. At sa mga tao na gustong may nadagdagan ang kaalaman ay sana ay makatulong tayo. Yun lang po ay mga idol, at God bless sa inyong lahat. Maraming salamat.